So, ayan na guys, napapansin nyo yung kawali. Kung pinapainit natin, yan. Yan, diba? So, meron na akong ten seconds. Titingnan natin kung hanggang anong oras ba talaga yan iinit. Yung kawali sa sobrang init ngayon, ha? Titingnan natin kung totoo ba yung sinasabi ng mga vlogger o talagang budol lang sila. Guys, walang cut yan, ha? Hindi ko yan kinakat at wala ring edit-edit yan. Ipapakita ko sa inyo kung totoo ba yan. Walang mantika yan. Nakita nyo, malinis. Walang apoy. Nakalapag sa simento. Ayan. So, mayroon na tayong thirty-seven seconds, thirty-eight, thirty-nine, forty. Ayan. Titingnan natin kung ilang minuto ba, ilang oras ba talaga makakapagluto ng hindi ginagamitan ng apoy dahil nga sa sobrang init ngayon ng panahon. Ayan, kaya susubukan natin. Ayan na, legit yan guys. So, legit. Subukan natin guys, pero hinawakan ko naman yung kawali is mainit. Ayan, walang apoy yan ha. Titingnan natin kung maluluto ba talaga yung hotdog <laughs> dyan at saka yung itlog. Pero hinawakan ko talagang mapapasok kayo. So, walang oil yan guys ha. Walang oil. Oh. Diba? Panoorin nyo na guys. To see is to believe na lang tayo.
Lalagyan ko na.
Oh, sige nga, try mo. Try mo nga. Hindi ako naniniwala sa napanood ko sa isang vlogger eh. Kaya sinubukan din namin guys. <laughs> So, ayan na. Lalagyan na nga. Lalagyan na nga ng itlog. Walang kurap-kurap guys. Wala ring edit yan. <laughs> Oh, kita nyo? Hindi totoo na nakakapagluto kayo na walang apoy.
Bilad.
Oh, ayan. Ano ngayon mangyayari dyan eh? Hindi nga kumukulo. Ininit nyo muna yan, mga ka-vlogger. Ininit nyo muna yung sakalan nyo, tapos nilapag nyo sa kalsada. Eh, natural, tuloy-tuloy yung pagluluto nun. Oh, diba? So, hindi yan totoo. Hindi siya legit yung mga sinasabi nyo. Kaya para sa akin, wala kayong star at wala kayong thumbs up. Ayan. Mabudol kayo mga vlogger.
Oh.
Itlog na nga lang, di pa naluto. Sino maniniwala sa inyo?
Kahit pa sobrang init, ano?
Pamparami lang kayo ng views.
Tita.
Bibili pa siya man eh. Hindi ko alam saan bilihan. Tapos ba two by two.
Hmm.
Dito meron dyan si baba.
Look at this, hindi katotohanan at walang katotohanan dyan.
Kuya Chad, saan ka? Bahay, why?
Yan.